Since na piyesta nga, no, ay eleven twenty na mga kanoli. Ay, sa Ate BIDANG ng piprito. Yan, may chapsuy, lumpia, adobo, pikidilyo, inihaw na tilapia. Yan, ito dinuguan. Yan, nagsasaing pa. At doon nga ang salo-salo sa kubo nila ano, ni Palawan. Yan, so halos wala dahil wala naman kaming gawa. Yan si tatay naglakad-lakad. Andun yata sa may ano, sa may lake. At abangan. Abangan yung motor na to. Ah, ako lambo oh. Abangan kung para kanino talaga. Ah, kulambo pa yan. Kinulambuan pa yan ni Kuya Noli. Oh. Mm. Pag ano, ipakarwas ko uli. So abang-abang dyan, marami nagko-comment, nagtatanong. Sinaing. Ayan po. Bali yun ang gagamitin ng lamesa doon sa kubo.
Tingnan natin kung makabalik.
<laughs> Mahirapan naman yung makabalik, siyempre. <laughs>
Kung makabalik yan dito.
Uh,
Eh, mas mahaba niyang ginagawa si Kuya Jumel eh.
uh. Ayan na po, binuhat na. Ayan na po, at binuhat na rin natin BIDANG. Isa, isa, isa lang Ate BIDANG, mahirapan ka dyan. Oh. Tara. Sa akin naman to. Shanghai.
Paano na yung kanin?
Paluto na rin yung kanin.
So, paluto na yun. Pagtanggal ng apoy, paluto na yun.
Right.
Init ko pa ba kay?
<laughs> Meron pa daw. Right. Bahay ni Ate BIDANG. Ano nangyari sa bahay mo?
Pumunta yung bagyo sa bahay.
Ano ba yan?
Pumunta sa amin yung bagyo.
Naaalala mo ang gabing nagdaan sa kalawakan. Amo talaga.
Di, di, ano lang bantayan dito.
Yun. Bantay kabi, bantay. Kanin ng mga manok.
Eh, si Belen, be.
Palawan, talo ka sa ano nitong pinsan mo? Talo ka sa dress. Oh.
Ano ba yan?
Oh, wala.
Hello!
Pinanis si Palawan. <laughs>
Oy, jadi kita barak.
Pinanis ka, Palawan. Eh, mga ano, oh. Oh.
Formal sa na di, di mapaso.
Kadto tadi kan nagbutang.
Ito kataking kanto tubig. Alin na to pa puto. Plastic ay plato. Kanto ko gini. Tato tataking ko tubig.
Yan po, ready lang yung lamesa. Ito nga iba nasa baba.
Eh, di pa man luto.
Hmm.
Ay!
Right.
Ay, ito pala ma. Lagyan natin yung lagyan natin ito.
Ate, isa, da, mga dalawa.
Lagyan natin yung kutsara.
Ito baga ko tapos na. Isalin mo ko sa. Sa sa ibabaw, isalin mo sa luto. Sa lako.
Amo ay, may tsara pa. Malupit. Oh, malupit talaga.
Pantanggal irab.
Pantangal siya ng galitsyon.
Mm.
Tayo.
Kailangan mo may tsara pa.
Galitsyon.
Ay, naglayok ka pa kaya, baby. Mamaya na to.
Mm.
Ano?
Nilagay talaga dyan. Oh, kain na na.
Yan na kamo, tago na binunyagan, inabot na.
Mm.
Takop na ka, di ba?
Inabot na sa binunyagan.
Inabot na sa binunyagan.
Oo, oh, tawagin na kanta. Magkaon na.
Musda, talagulot sa kabila.
Kaya na kamo.
Tanda kay Ate Mayang. Taning.
Si Sirong pa sinampay.
Ah.
Ano sira?
Sirong pa sinampay.
Sabi na ulo.
Na.
Tira na, ako magkakamay ako.
Oy, may na kamo.
Magkakamay ako.
Inabot na sa binunyagan.
Isa.
Titsame, binunyagan.
Happy, happy na
Amo? Ah.
Hmm.
pista pa.
Happy, happy.
Kain na, be.
Happy Pista.
Hindi ka mo, tangkadet nito.
Oh.
Kaway, kaway.
Pag-una ninyo, handa ko ha.
<laughs> Kaway, kaway.
Kanta.
Oh, kaway, kaway.
Una ninyo ha.
Kaway, kaway.
Una ninyo, handa ko ha.
Hmm.
Kain na na.
Di siya na ako mga
Oh.
Sige na po.
Fiesta.
Hindi na pumasukog.
Dagos na po.
Dagos na, dagos na. Tayo oh.
Basta kamo.
Kaway-kaway naman dyan.
Oh, kaway kaway. Kaway kaway.
Na, daog ma, ako na di bayad.
Kaway kaway.
Birthday princess, paunahin.
Oh, may bakla dito.
Oh. Kaway kaway.
Kaway, kaway kamo.
Tuloy kayo.
Oh, ikaw na, panik na kamo.
Oh.
Ano ba na kada ko kanto kano kamo bulas to.
Welcome po, welcome.
Panik na kamo sa dia. Ano to naulog mo na wala na kuha.
Welcome to Mobile Legends.
Oh, picture muna dyan, picture.
Yaw, yan na yaw. Oh, picture mo na.
Ay, isang picture muna maganda-ganda.
Oh.
Pap na.
Oh, para kita yung ano.
Oh, na.
Oh.
Mapicture, di naman lulubog to.
Picture mo na.
Di naman lulubog to.
Oh, yung picture na.
Di, hindi lulubog.
Yan.
Kami, nali kami.
Oo.
Ben, yan na, Ben.
Picture, ali kayo dito, Ben.
Oh, sali kayo sa picture para masaya.
Oh.
Dito na kayo. Pasok.
Oh, pasok.
Pasok mga suki.
Oh, pasok.
Pwede umupo dito. Umupo dito.
Ulan ha siya.
Oo, oo.
Oh, sige na, picture, picture.
Oh, pasok para may may buong picture.
Puno yung cottage.
Oo.
Oh.
Dali.
Sige na.
Takpan yung ano eh.
Oh, oh tingin tingin.
Puno yung cottage.
Puno yung cottage namin.
Puno ang cottage ah. Oh, one.
Two, three. Happy Fiesta.
Isa pa, isa pa.
Cottage sa uma.
Viva!
Isa pa.
Di man naka-video, picture lang yan.
Oh, dali ah. Oh, lahat. Oh, ngisi, kaway-kaway. Oh, kaway-kaway. Oh, viva, viva, viva. Mm. <laughs> Alright, oh, sandok na.
Ayos mo na.
Viva Santa Maria!
Let's go na, let's go.
Kaya na na.
Mm.
Labas na tayo, labas.
Meron pa!
Meron pa.
Andito!
Meron pa yan. Dami pang plato dyan.
Andito! Dami koko!
Padi kaluwa!
Hindi mo nakita!
Oh.
Opo.
Padi kaluwa.
Oh.
Uda ka paglagyan sahan.
Ibayad ko entrance dati ha.
Amo ah. Mm.
Ah.
Bangkok, Bangkok.
Pag pinakamuha sa Kuya Noli mo.
Sige lang, sige lang, okay lang. Sige na. Alright.
Kiss mo ko.
Ayan na.
Di, talbutan ko sa kanon.
Hmm.
Excuse me.
Happy birthday, Ate Bidang. <laughs>
Beko siya, Pepe Kilan, ikaw. Shoot, shoot!
Kain na ang Disney Princess.
Amo.
Ay, matagrago din sa'yo.
Oh.
Masama na yan. Anong gusto mo?
Yan na, plato pa.
Sige, bira.
Uy, hindi anak. Sa doon kay tatay.
Bi, plato pa, Bi. Dana plato.
Halika na dito, dali.
Tatlo.
Sa diluwa.
Sa barracks. <laughs>
Dali kaluwa.
Yan, kompleto naman.
Halika ah, kay tatay.
Oh. Kutsara, kutsara.
Bebe, oh. Nag-dessert na agad.
Amo ay. Malop. May rapper. Kamay ako.
Ah.
Hey!
Hey, nagputukan na.
Oh, fireworks ito.
Oh.
Oh, akyat na kayo.
Happy New Year!
New Year naman, New Year.
Kalami! Kumain ka ng kanin!
Diet si ano.
Bato.
Mga isda.
Dami kanin dyan, oh.
Oh, fireworks ito, fireworks.
Grabe ang laki na ito.
Pag madaming pagkain talaga, busog ka na.
Mm.
Oh, busog ka talaga sa kakatingin pa lang.
Grabe.
Kakatingin pa lang, busog ka na dyan.
Inuno, sabihin na lang ninyo, inuno, nag-duty kayo.
Ito si Nono, pista mag-duty.
Hindi yan pwede. Tignan mo na lang yun.
Hindi kami bati nun.
Mami mo kayo.
Yam!
Ay, Bernard, makikipiesta ka pala.
Mm.
Perfect.
Mm.
Anong gusto mo?
Daman, adto ah, magsasakahan adto ah.
Mm.
Dito pala yung anak natin BIDANG na maganda.
Yan yung may bubbles. Yan yung may bubbles.
Naka-make up pala siya. Hindi lang nagtalam.
Mm.
Anong gusto mo?
Kaya na, babi.
Oh.
Ano yun?
Ako man. Ito na eh. Ada o plato.
Ano talaga?
Amo na eh.
Ganyan talaga ka di ay.
Ito na lang baloy, may kuko.
Plato yan na lang, baloy.
Di, ito baloy.
Amo na.
Ya, ate ano.
Kaway-kaway nga sa anak natin BIDANG na maganda.
Oh, yan na.
Mm.
Kamu.
Patingin nga ako ng mukha.
Jami, ayaw ng ayaw ng ayaw ng rice. Mm.
May diet daw.
Hindi ko yan, ubos ko lang ito. Wala kasing plato.
Mm. Mm.
Tay gusto.
Mm. Yun oh.
Sino ah?
Mm.
Kain.
At tuloy na po ang piyesta.
Bibigyan ka ng discount. Dami ng mga
Ala!
Ah.
Man.
Magkaon. Yay! What's up mga ka-Joel?
Hey!
Ay, picture pala na.
What's up? Adlang people. Mm.
Yung mama, tinawag ko, di man nagkain.
Ayaw.
Di makabila, oy.
Busog pa ko nun.
Ah.
Let's eat!
Bernard, namimiss talaga kita ng sobra. Come here nga.
Pag, pag ka namin mista, dapat kakanon mo, ka di tago pa limang balot.
Mm. Mm.
Ba, magaling sir.
Malupit.
Kung pagkaabot baga. Tubuga ka nung. Tubuga ka din ng kanan.
Ay, kapsuya ka?
Kung pagkaabot ni Rapi. Agduan!
Chopsuey na walang atay.
Ay naman. Liam!
Kapchoy.
Liam! Kakain ka? Kain ka? Liam, dito ka.
Ayaw niya. Nagpa-swimming si Ate BIDANG.
Boto!
Nagpa-swimming si Ate BIDANG.
Malumos na mo ah.
Oh.
Di pa kaya sa gitna.
Hoy!
Hindi, mga
Dati,
Naman
Ito sila ng
Kamara po, rinubuan na.
Andamang kama!
Sunog man eh.
Thank you very much.
Ayos ka kay tita. Nagdala sa salbabida. Alam mo kama.
Amo ay?
Hi, Sophia the First.
Kaya the pampers.
Dali ni.
Mm.
Bagam ta. Bagam? Baby girl.
Taysala!
Kapon ka. Sama ka gawa.
Kapag ka!
Oy, sandok pa.
Sila!
Mm.
Uyam sana!
Okay.
Chit, chit.
Down kita.
Kang kita!
Wala, may mga pamangkin.
Tuloy na kamo!
Yeah.
Hoy, sandok pa.
Di na masupog!
Luway.
Uyam sana!
Luway, luway sana.
Supog ma!
May lugnan ka.
Luway-luway sana.
Mayang na nga!
May second batch.
Oh.
Ikalawang lamisa.
Nagliligpit na.
Bagyo na.
Nagliligpit.
May ikalawang lamisa.
Ah, si Papa man na pag una ni Papa lima kamot ko.
Hmm.
Dada baso ni, ano mo?
Oh my God, dun ka na.
Ah, ano Ate Mayang, totoo ba yan?
Totoong totoo, kuya.
Ha? Totoo yan?
Oo.
Ayan na po.
Aray ko.
<laughs> Hmm.
Sabi na yung ano. Kahit saan kita.
<coughs>
Kahit saan tayo.
Hanggang ano.
Ate Mayang talaga oh. Ate Mayang ang nagdala. <laughs>
Talaga, kuya.
Ha? Bubula ba yan Ate Bidang? Ay, Ate Bidang, Ate Mayang.
Ha?
Bubula ba yan? Bubula.
Oo.
Hmm. Ah, si, si Palawan oh, tumatalon pa oh.
Bumubula man.
Oh. <laughs> Ah, pampasexy pala yung gripo.
Papa sexy daw.
Oh.
Hindi, dapat sexy ka magbumba.
Ah, paano, paano? <laughs>
Hindi, butangan daw.
Sexy pa. May technique pala yung pagbubumba. May technique pala yan.
Ako palang rin yung pagbumba.
Oh. Oh. Ano nangyari?
Ka makagard.
Darwang sakob, darwang sakob.
Oh my gosh!
Darwang sakob.
Puro malakas ang tubig, no? Malakas din.
Yes.
Hmm.
Maganda kasi may bumomba, siyempre.
Ah, ganun pala yun. Pag, depende sa nagbubumba. Hmm. Ate Mayang, seryoso na yan?
Oo, laro lang, laro.
Ah, laro.
Hindi seryoso, laro lang.
Hmm. Yan po.
Cellphone sa kubti.
Ay, nako, buhay.
Amo ay. After daw, doon naman daw kina Jami.
Oo. Nakahanda na.
Busog pa ako. Mamaya na lang. Hmm.
Sila Ate Margie na lang.
Oh.
Yung ano, nanay. Si Tatay Dana!
Andyan lang yun sa sentro.
Ano ba yan?
Nag-ikot-ikot lang yun.
Nakikidate.
Na <laughs> nag-ikot-ikot lang.
Pinapakain ko nga ni kanina, sabi niya, di pa nga ako nagtatrabaho, kaya di pa ako nagkaon labi.
<laughs>
<laughs> Grabe si tatay.
Si Bibi aray ko.
Hmm.
Basa.
Hmm.
Kapal.
Alright.
Mm.
Ay, ano na pala yung gripo nyo, no? Ay, walang tornilyo eh.
Amo. Wala.
Made of China kasi to.
Wala naman, wala na yata ang tornilyo.
Made of China kasi yan.
Oh, pat, pati dito.
Ito.
Ah, tornilyo ito, ang biyak na.
Yung kaptanin mo na din.
Ah, kaya umuuga na.
Oo.
Hmm. Alright.
Ditindi pala naan.
Hmm.
Ditindi.
Kaya ng gripo yan.
Kanda. Sarap na kaya.
Kaya nyo yan Palawan. Kaya
Na-stroke kasi to. <laughs> Pinagremedyohan lang.
Remedyohan yan. Doon muna kayo kay tita mo pag niremedyohan na yan. <laughs>
Made of China kasi yan.
Made in China. Pero champion man, oh.
Madaling masira.
Si ano, second hand.
Champion man baga yung brand.
Mm.
Oh.
Second hand.
Kay ano pa ata to? Ito kay Lola. Yung
Ah, na, nabili lang yan.
Di, inayat lang.
Ah, hiningi. Hmm.
Sabi nga ni kila ano, kami.
Kaya na,
dati kaya baga nag uh, ano kita sasagot sa ninang sita ba?
walang panggulat.
Oo. Gripo ni nang sita.
Hindi tapos na ang ano.
Ay, di yan nakintuta.
<laughs> Hininaan ko kasi baka masubsob. Baka kasi masubsob ka dito eh. Baka masubsob ka. <laughs> Baka kasi masubsob eh, kaya di ko nilakasan eh. <laughs>
Ay, Kuya Nula! <laughs> Masabsob ako sa ano, balay.
Kaya nga oh, delikado pa naman oh.
May floating ikaw.
Mm.
May floating.
Ayan po, balnaw na sila. Mm.
Shout out sa nagbigay ng planggana.
Ay, oo, no.
Kay Batakan.
Nung, ele nung eleksyon yan ah.
Shout out kay Batakan.
Nung eleksyon.
Ito ni kay ni mama mo.
Nung eleksyon.
Um, useful man, baga.
Mm. Effective man.
Mm.
Effective.
Kaya nanggana. <laughs> Pareho sila.
Oh.
Ano yun?
Pero si Kay.
May aso.
Ay, kala ko, ano ito?
Yan po.
Ay, Kuya Noli.
Seryoso na yun, Ate, Ate Mayang.
Oo, seryoso na. Mamaya doon sa kabila naman.
Dinner.
By station pala.
Oo. Oo, stay station na din.
Lilipat daw sa kabila.
<laughs>
Kaso busog na busog, grabe.
Dakol sagto.
Hmm?
Dakol nila niluto.
Oh.
Okay guys, may nagsasharon po dun sa ta sa cottage.
Oh, take out, take out. Take out.
Ako nga ni, nag, na, na ano, nag-take out.
Ano yung nag-take out? Alright.
Tapos na.
Tapos na?
Mm.
Oh, tapos na daw. Ah, dito yung ano, tapos doon yung pinakambalnaw.
Ito lang.
Hmm. Oh, di ba?
Ako na mag-ugas ay.
Hmm. Amo talaga Ate Mayang ay.
Work done na naman.
Ha?
Work done.
Pahinga na daw kasi busog na. <laughs>
Di pa.
Hindi pa rin.
Agko pa sa ah, kabila.
Hmm.
Ang dami kong ano, sideline. <laughs>
Maghuhugas ka pa doon sa kabila.
Oo, mag-sideline pa ako sa kabila.
Ah, kabilang bahay?
Oo, doon.
Akala ko dito sa...
Mamaya sa pag-dinner natin.
Oh, mamaya dinner. Alright, tapos na po.
Tapos na po.
Tapos na.
Ibalik na natin ang planggana ni...
Ah, hiniram lang pala yung planggana.
Kaya Ate Bidang ito.
Hmm.
Yung sa amin, yung isa pa kay Ate Bidang. Yung hindi pa natatanggal yung tag kay Ate Bidang yan.
Ay, oo. Hiniram lang pala yung planggana.
Ador!
<laughs> Giba na rin naman to eh. <laughs>
Mag-uli na raw. <laughs> Mag-uli na raw ako.
Amo ay.